Mahalaga lang naman dito ka-partner, mayroon kang ilaw na kompleto. Mga kapartner, tinanggal ko na yung tambutso. Nalinis ko na yan para pagdating sa LTO, walang sablay. Ito kapartner ay hindi na siya bakal, stainless na po yan. Nilagyan natin ng butas. Pinalagyan natin doon sa gumawa.
Ginaya lang natin yung original kasi yung original mayroong butas.
Dating bakal ito, tubo. Eh, kinalawang na tapos nagkaroon ng butas kaya pinalitan ko na ng stainless.
Ito lang ang hindi natin pinalitan kapartner. At saka siyempre kapartner, unahin mo yung engine ng iyong motor para sigurado tayo at wala tayong magiging problema pagdating sa LTO. At mag-change oil ka lang. So ayan, magpalit tayo ng rotating flexible cable sa ating motor o speedometer dahil luma na siya. At dahil ito ay may hangganan ang buhay nito, ito ay hindi tumatagal. Dahil dito ay pinapalitan ng universal, ito ay magiging hindi na siya original.
Dito ka partner ay ikaw na ang bahala kung ano ang ilalagay mo sa gearbox ng speedometer. Basta ang importante din na mayroon siyang pangpadulas
para magiging smooth na smooth yung ikot niya at hindi mabali. Ang universal ay kung saan saan na lang natin ito mabibili. Pwede sa online, pwede rin sa bangkita. At saka hindi ka mahihirapan sa paghahanap nito.
Ayun na nga kapartner, at nandini na tayo sa harap ng PMVIC sa ating emission center. At dito ay mayroong mga staff na magche-check sa iyong mga papel. Dahil ako ay nakapagbayad na sa insurance ng 650 at sa emission 560. At tayo ay tinawag na, nakalinya na tayo, kinuha na ni Kuya yung motor natin para ito ay isasalang na sa kanilang mechanism. Ito ay isang paraan ng LTO para ma-check ng mabuti ang isang sasakyan. At kailangan maipasa mo ito sa PMVIC.
So ayan ka partner, bali bumalik tayo sa kinuhanan natin kanina ng insurance. Galing na tayo sa loob ng LTO sa office. Tapos pinapabalik tayo doon sa insurance dahil hindi pa daw na-upload. Pinapa-upload ko pa. Galing na rin ako sa PMVIC.
At wala tayong nagiging problema sa ating motor sa pagpaparehistro natin. Mahalaga lang naman dito ka partner, mayroon kang ilaw na kompleto. Mayroong brake light, headlight, at saka yung signal. Kailangan mayroon sa kaliwa, mayroon din sa kanan.
Tsaka yung isa pa dito, yung tambutso niya. Kailangan hindi marumi. Kailangan malinis. Makikita naman natin kapartner na yung handlebar niya ay stainless na. At tinanggal natin dito yung switch kasi may nakalagay dito na switch. Inalis ko. Switch ng busina at saka ilaw na temporary. Tapos yung busina niya improvise. Kaya tinanggal ko kasi baka babagsak tayo sa PMVIC. Ito lang ang hindi ko tinanggal dahil ito ang switch ng aking headlight. Improvise lang po yan. Madali lang ang magpa-renew dito mga kapartner. Saglit lang tayo. 8 ng umaga tayo dito pumunta, tapos ngayon mga last G's.